Pakipaliwanag, ano po ba itong Human Organ Preservation Effort o HOPE? Ano po ang pangunahing ginagawa ng inyong grupo, Doktora?
Ito ang ating procurement arm ng National Kidney and Transplant Institute. Ito ay tungkol sa ating tinatawag na deceased organ donation.
Aha.
Yung mga brain dead, yung mga naaaksidente at nagiging brain dead, na kung iaalay nila for donation, ang kidney kunyari o liver, ngayon nga may lung at heart transplant na tayo. Yan ngayon ang procurement arm, ang Human Organ Preservation Effort sa NKTI nakabase.
Oh. Aha. And Doktora, pakipaliwanag po sa amin na ano po itong deceased organ. Paki-explain further. Ano po itong deceased organ donation program ng HOPE at ano po ang responsibilidad ng Organ Procurement Organization sa programang ito? Kasi parang nakaka-confuse yung term na procurement.
Okay. Oo. Yung deceased organ donation. Ibig sabihin yung deceased, di ba, yung namatay na?
Yes.
Yun. Yun ang spelling nun.
Yes.
D-E-C-E-A-S-E-D. Yun ang deceased organ donation. Pero para may kabuluhan ang pagdodonate ng organ galing sa isang brain dead patient o isang deceased patient, dapat yon ay brain dead lamang siya na dumadaloy pa rin ang dugo papunta sa vital organs like the kidney, the heart, no, the liver.
Aha. Oh, okay.
Dapat dumadaloy pa, hindi yung clinically dead na.
Already.
No?
Okay. Aha, aha.
Oo. Kasi wala nang silbi yung organ na yon. So ngayon, meron tayong, yung procurement kasi ang ibig sabihin tatanggalin mo yung organ.
Okay, okay.
It's a process actually.
It's a process. Aha.
It's a process that we approach the family. Mag-start tayo doon. Ano? Una muna, na-declare na brain dead.
Ah.
No? And then we approach the family with the help of the referring hospital. Tatawagan kami. We approach the family na hihinga namin ng pahintulot kung pwede nilang i-donate ang vital organs ng kanilang mahal sa buhay kasi ito ay makakasalba ng mahigit sa 8 o siyam na tao.
Aha. Oh, aha.
Ito ay madalas siyempre sinasabi namin ito ay programa ng Department of Health, no? Kasi sa dami ng mga pasyente ngayon na nangangailangan ng kidney, ng transplant, liver man o ano man yon.
Pagpapalit ng kidney.
Yun ay ihinga natin dahil kulang ho ang ating organ donation, yung ating transplantation, dahil sa kakulangan ng organs. Kunyari, gusto man natin, na kumuha sa pamilya natin, no? Palagay na natin ng kidney, no?
Yes.
Eh kung sa pamilya natin ay may mga high blood, may diabetic, yun ang dalawang problema. Hindi mo pwedeng hingan ang kapatid mo, no? Kung meron din siyang ganon. So, wala ka namang pinsan na maaring mag-donate sa'yo. Wala ka rin sigurong ibang kapatid o pamangkin. So, pwede rin naman ang mga non-related living donor ito.
Non-related.
Oo. Kung wala naman talaga, sa actually nga sa Amerika o sa ibang bansa, ang number one talagang kinukunan nila ng donor ay yung deceased donors.
Deceased donors,
Kasi doon, yung mga first world countries, alam mo na, medyo sila open for that. So, mas meron silang, kung sila ay maybe 80% deceased donation, tayo kabaliktaran, 20% lamang.
Oh, napakaliit na margin.
Kaya dumadami ang mga pasyente na hindi natin ma-transplant.
Aha. So, ibig niyo sabihin, doktora, no, kaya pala may mga pagkakataon na let's say ang isang pasyente na nangangailangan ng kidney, bagaman meron pa siyang mga kamag-anak, may anak at ibang closer relatives, ano, ay hindi rin pala pwede mag-donate kasi if they have the same diseases, lifestyle diseases na meron yung pasyente nila, thus necessitating a donor, a kidney donor.
Marami din tayong batayan. Kahit na meron man tayo na malapit sa atin na gusto, eh meron palang hepatitis. Hindi rin sila pwede.
Hindi rin pwede.
Ganon. Kailangan wala silang sakit din sa liver. Yung hepatitis nga. Infection yon na maaaring maisalin sa Sa organ.
Isalin pa.
No? So, out na kaagad yung donor na yon. Meron tayong battery of tests for the donor. Hindi lang recipient ang tinetest natin. Pati donor.
Pati ang donor.
To make sure na maganda yung organ na yon. At ang isang kidney din na maiiwan sa kanya ay maganda rin, na siya ay mabubuhay pa rin.
Correct. So merong living related donor, tama po ba, Doktora, no? Pero this time around, ang ating gustong palakasin talaga is the deceased donors. Doktora, pwede ba akong habang buhay ako ay i-signify ko na na when something happens to me, can that I will be donating my organs? Is that also possible, Doktora?
Yes, Ma'am Menchi, tingnan mo yung iyong driver's license.
Meron yan sa likod, di ba?
Oh, okay, yeah.
May driver's license. Tapos, meron din tayong app na pwedeng i-download nila, no? Baka nasa Facebook ng Hope yon. Na kung gusto mong mag-donate, merong i-click-click doon, ganyan-ganyan, ano? Pero, ang importante ay nalalaman ng mahal mo sa buhay. No? Kasi pag dumating ang panahon, pag sila ay umayaw, this card can be a convincing power na, oh, gusto ng mahal mo sa buhay mo.
Ah, okay. Ipaalam. Ay.
Na mag-donate ka, mag-donate pala siya nung nabubuhay pa siya. So, kailangan pa rin ng consent ng iyong mahal sa buhay.
Ayan, okay.